Hi guys! I'm back! Ngayon, bali last time pala sa vlog ko, kung napanood nyo yon is pumunta ako sa Taytay Tiangge. Parang ano siya, maramihan siyang, basta Tiangge siya na maramihan. As in, pag pumunta ka doon, sa may ano siya, sa may Club Manila East, yung pag-entrance ng papunta dun sa resort na yon. Tapos, pagpasok nyo doon, marami siyang part by part na tiangge. So, super dami. Kapag pumunta kayo doon, hindi nyo alam kung saan kayo mag-uumpisa. Tapos, after nun, nag-ikot-ikot kami. So, marami ka na talagang makikita. So, talagang maghahanap ka talaga ng mura. Merong mahal, merong mahal, merong mura. So, yung ano, dapat maghanap ka talaga and yung quality. Kasi merong mura, pero hanapin mo talaga yung talagang maganda, mura na maganda pa. Yun, naintindihan niyo ba ako? Basta yun, kasi minsan merong mura, talagang mura, mura pati yung itsura, mukhang mumurahin. So talagang maghahanap ka talaga na pwedeng, kunyari magbi-business ka, na pwedeng i-presyuhan ng mas mataas. So, ayun, simulan ko na. So, nagpunta kami doon and namili-mili ako ng konti para lang i-haul and ipakita ko sa inyo kung ano yung mga napamili ko. So, ang napamili ko lahat na ito, itong bag na to. Hindi ko alam kung ilang pieces. Basta sasabihin ko na lang sa inyo isa-isa yung presyo. So, simulan na natin. Parang dami ko na sinabi. Simulan na natin. Ang una kong binili, hindi naman una, basta una kong nakuha dito. So, ito, para siyang leggings na, hindi ko alam kung ito ba yung jeggings. Ayan. Ayan. Tapos, yung tela niya is sa loob, parang mainit. Ayan, oh. Parang stretchable siya. So, kasi, alam niyo naman ako, yung jeggings ko, yun na lang at yun ang nasusuot ko. Kasi halos, ang sinusuot ko kasi is shorts. Kasi comfy ako and hindi ako naiinitan. So, eto, bumili na rin ako para in case kawawa naman yung isa kong jeggings. Ano na siya, basta, buntis pa yata ako nun. Eh, anyway, basta ito, nabili ko siya, color black, tapos yung tela niya is, may parang ganyan-ganyan, no.
Ayun. Bali, ito, nabili ko siya ng 100 pesos. Okay na siya sa presyo kasi sa labas, hindi ko alam, baka mga 250, 250 yata ang presyo or 200. Ganyan. So, mura na siya. Next is, ito. Mga shorts. Ayan. Pambahay na shorts. Yan, color gray. Tatlo binili ko nito. Gray, tapos white, and then parang maong. Yan, yung color. Yan, bali, tatlo binili ko, 55 each. Yan, 55 each siya. So, 165 tong tatlo. Next is, etong blazer. Blazer ba tawag dito? Ayan. Blazer, parang long sleeves siya. Pero, hindi naman siya ganun kahaba. Try ko ha. Pakita ko. Ay, yung short ko. Basta yan. Hanggang dito sa ano. Basta hindi siya ganun kahaba. Hanggang dito lang sa may shorts. Tapos long sleeve. Para pwedeng terno kung saan man. Kasi ngayon, alam nyo naman, malamig. Tapos, ako pa is lamigin. Ayun, bumili ako. Ang price nito is 60 pesos. Tapos, yung medyo mahaba dito is 80 pesos. So, yung 60 pesos lang binili ko. Next is, etong, ano bang tawag dito? String? Ay, sleeve, ano to? Sleeveless. Pero string siya. String yung sleeves. Ay, ano ba yan? Basta ito. Yan. Tapos, plain yung nasa likod. Maganda siya. Maganda yung tela. Yan. Ito yung print niya. Ayan. Makikita nyo na lang pag nasuot ko sa vlog. Yan. Yan. Dalawa siya. Dalawa yung binili ko. Isa nito, may stripes. Stripes na green. Bali, ito, nabili ko siya ng 35 each. So, 70 pesos. Tig 35, di ba? Ang mura. Pero binebenta to sa online, mga 150, 100. Yan. Tapos, next is, ito rin. String din siya. Yan. Pero, mas nabili ko siya ng mas mahal. Kasi ito yung una kong, ito, pakita ko muna isa. Yan. Ay, baliktad.
Ay, ano ba yan? Ayan. Ito yung print niya. Maganda yung tela. Parang may, ayan o, nakikita niyo ba? Parang ganyan yung tela niya. Tapos, parang stretchable nga eh. Tapos, ayan, string. Tapos, itong isa is bulaklakin. Pero, ang tela niya is, ayan o, cotton. Pero maganda, maganda yung tela. Yan. Bali, ito kasi yung una kong nakita kesa dun sa kaninang pinakita kong tig 35. So, mahal, mahal ito para sa akin. 65 each. 65 each ko siya nabili. So, medyo mahal na doble compare dun sa una kong nakita. Nag-aano nga ako kasi nga, ano to, yun yung una kong nakita. So, sabi ko parang mura. So, meron pa palang mas mumura. So, ayun, eh, nabili ko na. So, ayun, <laughs> wala na akong magagawa. So, magkano to? 65 each. So, 130. 130. Then, etong suot ko na t-shirt. Ayan. Makita ko ha. Ganyan lang. Yan lang siya. Medyo manipis, pero maganda yung tela, malambot. Tapos, yan, stripes, tas may bulsa, tas may parang, pasensya na sa kuko ko. Ayan, parang may konting design design dyan. Yan. Ito yung pinaka late ko nang nakita. Last ko na nakita, nadaanan ko lang. So, parang napa-second look na ako. Ayun, nakita ko nga ito. So, yun, binili ko. And, magkano to? Itong t-shirt na to is 30 pesos lang. Diba? Ang ganda niya. Kaya gusto kong bumalik ulit para makabili pa ng ibang ganito. Kasi ang comfy, oh, para ang lamig sa katawan. Then, susunod. Wait. Hiningal ako. Nagmamadali ba ako magsalita? Dahil lang. Ito pa. Ayan. Ganyan talaga pag tumatanda na. So, ito pa, yung blouse pa rin. Yan, off-shoulder siya. Ganyan. Tapos, long sleeves. 3/4 lang yata. Tapos, ayan. Kikita niyo ba? Hanggang ganyan lang. Kaso, maganda siya. Maganda hanggang ganyan. Kaso, ang problema ko, bakat ang tiyan ko. Pero, binili ko to para, nagandahan din kasi ako. Tsaka, para, maano yung sarili ko na mapapayat pa ako, naliliit pa yung tiyan ko. Kaya, okay lang. Ayan. Tapos, color gray. Tapos, parang stretchable siya. Stretchable talaga siya. Yan. Then, isa pa. Dalawa kasi binili ko nun. Ito. Ano ba yan? Hinihingal ako. Wait.
Ayan. Ito, sumunod is parang mustard yung color niya. Ganun din, same lang sila, pero iba yung tela. Ayan. Siyempre, ganun din, bakat din ang tiyan. So, tsaka ko na siya masusuot. Ayan. Off shoulder. Maganda, maganda tong kulay na to. Nakakaputi. So, magkano ba to? Nakasulat kasi. Ayun, 60 pesos each. So, 120 silang dalawa. O, di ba mura? 60 pesos isa. Di ba? Mamimili ka lang talaga ng ano. Mamimili ka lang talaga ng magandang tahi and maganda yung texture ng tela. Mga ganun. Di ba? <laughs> Then, meron pa. Last na pala to. Last na nabili ko. So, hindi naman siya damit. Hindi naman siya mga susuotin. Yan. Punda. Kasi meron akong punda na hotdog. Hotdog ba yung tawag doon? Medium size. Ayan. Bumili ako. Ganyang design. Dalawa. So, ayan. Wala ngang plain eh. Yan, dalawa siya. Para maiba naman yung ano ko. Bali, nabili ko to ng ano bang? Ayun, 25 pesos each. O, diba? Mura-mura. 25. And okay naman yung tela. Okay naman. Yan. Kasi masarap sa ano to eh. Yung hindi magaspang. Malambot-lambot. Ayun, bali lahat ng ito. Wala na ba? Wala na akong nakalimutan. So, lahat na binili ko is 725 lang. Yung lahat na ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pieces na damit is 725 pesos lang. O, diba? Ang mura-mura. Kaya ano, <laughs> o, diba? Ang mura-mura. Kaya, kung ako sa inyo, kung malapit lang din kayo or kaya nyong maglakbay papuntang Taytay, i-Google Map nyo na lang kung saan banda doon. Basta sa CME siya, Club Manila East, doon na siya. Talagang ano. Tas may parking din. Pagpasok mo, basta may parking na rin doon. May nakasign naman na parking, yung parking area. So, yun. Kung gusto nyong magpunta at alam ko rin, mas mura yung mga paninda sa Taytay kasi halos galing Taytay din yung binebenta sa DV. So, ayun, doble na yung presyo minsan sa DV. So, kung type nyong maglakbay papunta dito sa Taytay, yun, go na kayo kasi super mura. And nung time na pumunta ako, as in, hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisa, ganyan. Buti na lang at thank you kay Papa and kay DM. Matyaga nila akong hinintay. Kahit sandali lang naman ako dun dahil nga si JJ, kailangan namin bumalik dahil nga nasa school, galing school. So, yun, basta pag ano, punta lang kayo doon and magugustuhan nyo yung mga bilihin doon. And sana nagustuhan nyo yung aking simpleng haul ng nabili ko sa Tiangge. Next time, bibisita ulit ako doon para, ngayon, pakita ko ulit sa inyo yung mga nabili ko. Yun, sana nagustuhan nyo yung aking haul. And yun, thank you and see you sa next video. Bye!